Ay po lang. So magpapainom po ako ng dextrose powder ng aso ko lang. Kasi may ubot sipon yan. So tapos na yan mag-inject. Ha? Hindi ko na lang, ako na lang talaga yung nag, aano ako, sabi ko sa doktor na ako na lang ang mag-i-inject kasi kapag may payment pa yan, may consultation fee. So para makatipid ako, tinimbang ko muna to, tapos sinabi ko ito yung kilos niya. Ah, sige, anong nangyari? Sabi ng ano, doktor. Sabi ko, may sipon at ubo. Oh, binigyan. So, ay yung binabayaran ko lang, yung gamot lang. Hindi pa siya, hindi siya kakain ng, hindi siya kakain ng food. So, i-dextrose powder ko muna siya. No? Ayan, i-dextrose powder ko siya para hindi siya madidehydrate. Para hindi, hindi yun ma-dehydrate langga. So, kaunti lang para hindi talaga siya magsusuka, no? Kasi iba yung na normal na kain eh. So, ma'am, yung paunti-untiin ko siya. Mamaya, mga two P M, papainumin ko naman siya. Para hindi siya magde-dehydrate talaga. Gaganyan ito ron. Sus mo. O talaga. Ano yung bibig mo? Hindi, hindi magnganga pag hindi ganun. Mm.
Ayan na, tapos na. Mamaya, anuhin ko to lang. Magpapakulo ako ng kamunggay. May ano naman ito lang, vitamins. Mamaya ko nang papainumin. Mm. Kasi kung maraming ipapainom mo nito, magsusuka yan. Mas na nga. Baho. Baho ng hininga niya.